Oh. Hindi, sinasabi ko ba?
Wala na, kailangan birthday na ako. Birthday na kailangan.
Hindi, pre, sinasabi ko, hindi na ako sa mga mabait sa kanila, sa kanila mo. Ikaw.
Ay, mabait.
Ang alam, ang alam, ang alam niya kasi,
Mabait kami lahat.
Yeah.
Walang sino. Kami lahat.
So, bali yan yung may birthday, yung yan, yung yumakap na yan nakatalikod, yung parang pink yung suot niya. Sa dami ng mga dumating yung bisita, halos wala na mapapwestuhan talaga dun sa kanila. Kaya kanina, ang dami talagang tao dyan sa harapan ng aking tindahan. <laughs>
Bukas mo nilalabas yan.
Kinantado ko na kasi.
Ano, yung Chester apat. Kaya pala ang caretaker dyan.
Yan.
Ito, bagong-bagong tayo eh.
May titira na dyan sa ano, sa eighteen. May titira na dyan.
Ay, eighteen? Ah.
Oo.
Taga saan yun tayo yung mga titira?
Diyan lang, yung border sila, Wek. Kilala mo yata?
Ay, yung ano dito, yung naglilinis nung sa araw?
Oo.
Ah, taga Red River din.
Naglinis kagabi. Yung mag-asawa dyan sa kanto na, na upa.
Oo.
Lahat ng borders ng tindahan dyan sa kanto, sila titira dyan, pati itong sa unahan. Dyan din.
Ah, meron na rin naka, ano, nakaabang na.
Mm-mm. Kaya, mas, hindi pa ginagawa yan, nakaabang na yan.
Kaya nga eh, maganda naman siya eh.
Magandang gabi mga ka-S S, kanegosyo. Time check is ten fifty-five P M Tuesday, October fifteen, twenty twenty-four pa rin. Ayan. So, before ten P M, meron kasing birthday celebration dito sa kapitbahay natin. So, simula kaninang hapon ay umingay na ng sobra. Dahil nga mga bisita niya is yung mga ka-workmate niya.
Kaya, pero simula kaninang umaga, wala na tayong tigil dahil nga uh, mayat maya rin bumibili yung, at, yung ating kapitbahay. Dahil nga ha, nagluluto pa lang sila, mayat maya bili ng mga rekado, mapasibuyas, bawang, mga dahon ng laurel. Kasi nga namili nga siya kaninang umaga ng mga rekado, kaya lang may mga kulang. Tapos bili ng yelo, bili ng mga debote. So mas lalo nang, mas lalo ako naging busy nung pagdating nga ng hapon dahil nga uh, nag-out na ng galing sa trabaho ang kanyang mga ka-workmate. Nagpabili ako sa bunso kong anak kaninang mga six P M ng Red Horse na five hundred grams at saka Pilsen Grande na isang case. Isang case din ng five hundred grams na Red Horse. Nagbaka sakali lang na baka mamaya kasi bumili, bumili sila ng uh, Pilsen Grande. Kaya lang wala, ang nabenta lang sa mga alak natin na nasa ref is yung isang piraso lang ng Red Horse uh, Mucho. So bago tayo magsara, mag-update lang tayo. Ayan. So yung mga chichirya natin ay hindi masyadong bumenta sa mga nagiinom. So ang nabenta lang sa mga pulutan nila is yung uh, mangwan na green na malaki. Bumenta rin yung mga candy natin na snowber kasi kanina punong-puno yan. Ayan. So halos uh, kalahati na lang ang laman niya. Tapos yung max natin na puti, bumenta rin yan. Mayat maya may mga bumibili gawa ng mga nagiinuman. At syempre bumenta yung ating mga sigarilyo. So ito may bago akong pabili na dalawang kaha. At saka uh, Marlboro Light isang kaha, at saka isang kaha ng Marlboro Blue, dalawang kaha ng Fortune Green. Nagpabili ako, ako sa bunso kong anak kaninang hapon. Nagbaka sakali lang na baka kasi mamaya kako dahil nga sa mga nagiinuman ay kukulangin ako. Kaya kailangan kapag tin kapag ganitong mga occasion talaga sa isang tindahan, kailangan lagi ka nakaredy. Lalo pag alam mo mga inuman, yung mga birthday celebration, alam mo talaga yan mabenta ang mga alak, mga sigarilyo. Kaya para ma-sure lang ako, mas mahirap kapag may hinahanap si Tomer na wala na tayo, mas manghihinayang tayo. Kaya mas okay na yung sobra kaysa kulang, kaysa maubusan tayo. At least mas maraming stock, mas maraming benta. Plus ito, yung bumenta talaga sa mga alak natin is yung mga Emperador natin double light. Ito, bali hiram na lang ito sa mudra ko. Itong tatlo, ah, Apat ang hiniram ko. So, as in, ubos na kasi talaga yung mga nandito sa tindahan ko. Apat yung hiniram ko sa aking mudra. Ayan. So, bawas na ng isa. Ayan. Buti na lang meron tayong nahihiram sa aking mudra ng mga paninda pang backup. Kasi sayang din ang benta kapag wala tayong maibenta. So, papalitan ko sa kanya yan kapag nakabili tayo ng ano bukas. Kung, makaka-, kung meron akong mautusan, makakabili tayo ng Emperador Double Light na one liter. So, yan lang talaga mga Emperador ang nabenta natin dahil sa birthday celebration. Bumenta naman tayo, kaya lang itong mga nakuha ng birthday celebrant ay pinalista na nga muna niya kasi sobrang busy niya, hindi makadukot ng pera. So, bukas na nga lang daw niya babayaran. So, bukas kami mag-uusap about dito. So, yung una niya nakuha kanina umaga, ayan, apat na yelo. six pesos kasi bentahan ko ng yelo ko dito dahil malalaki yung mga yelo ko. Bukod doon yan, yung mga betchin dahil nga kulang-kulang yung mga rekado ng kanilang pagluluto kanina. Namalengke siya pero ang daming mga kulang kagaya ng sibuyas, tas meron din siyang bawang. So, yung bawang pala, ayan, nilista ko lang ngayon dahil nalimutan ko pala ang ilista dito. Buti na lang tumingin tayo ng listahan ngayon. May mga dahon ng laurel, ayan. Tapos nung pagdating ng hapon nga dahil nagsu-, unti-unti na nagsusulputan yung kanyang mga bisita galing sa work. So, nag-umpisa na siyang kumuha ng Emperador one liter double light. one hundred eighty-five each ang bentahan natin ng one liter natin na M P. So, lahat ng mga M P na nakuha niya is five pieces plus meron pang pinakuha siya sa kapatid niya ng Red Horse na mucho. Ayan, nilagay ko rin yung pangalan ng kanyang kapatid sa gilid. Tapos yung mga iba pa dyan, yung may mga pangalan sa gilid, ibig sabihin, hindi siya ang kumuha. Pag walang pangalan, siya yung mga kumuha. Para bukas, kung mag-uusap man kami about dito sa kanya listahan, alam kong ipaliwanag sa kanya kung sino yung mga kumuha niyan. Kasi yung bisita niya kumuha ng mga mismo. Kaya para alam ko kasi sabi ng bisita niya, alam na raw niya. So lahat ng total lang nakuha niya ngayon ay one thousand five hundred ninety-two. Plus yung benta pa natin. Kaya sobrang thank you God talaga sa benta natin for today's video. Thank you ng marami, Panginoon, sa mga blessings sa araw-araw. Maliit man o malaking bagay ang binibigay mo sa akin ay talaga naman. Sobrang pasasalamat ko sa iyo dahil hindi mo ako pinababayaan. So, ayan, eleven fourteen p m na. Kailangan na natin magsara ng tindahan at maaga na naman tayo magbubukas ng tindahan bukas ng umaga. Sana hindi tayo malit ng gising. Kasi halos, uh, simula Monday, Ah, Monday ba o sa linggo, na late din yata tayo ng gising hanggang kahapon. Sa aking mga ka-S S dyan, kanegosyo, more benta po, more blessing to come. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.